Alam mo, habang paulit-ulit tayong nakakarinig ng balita tungkol sa mga barko ng ibang bansa na pumapasok sa ating teritoryo, hindi mo maiwasang mapaisip hanggang kailan tayo magtitiis. Nitong huli, isang research vessel ng China ang namataan sa loob mismo ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas, siyamnapu't dalawang nautical miles lang mula sa baybayin ng Burgos, Ilocos Norte. Hindi ito basta rumor o haka-haka. Mismong Philippine Coast Guard na ang nag-monitor sa kanila gamit ang B R P Teresa Magbanua at isang air asset. Ibig sabihin, totoong nangyayari. Totoong may aktibidad. Totoong may ginagawa sa karagatan natin at walang pahintulot.
Ang namataan kahapon sa ninety-two nautical miles mula sa baybayin ng Burgos sa Ilocos Norte. Agad na ipinadala ng Philippine Coast Guard ang, o P C G ng B R P Teresa Magbanua at isang air asset para i-monitor ang research vessel na nasa loob na Exclusive Economic Zone o E E Z ng Pilipinas. Naglakbay ang barko ng hindi akma sa freedom of navigation at may palatandaan ng maritime scientific research ng walang pahintulot, paglabag sa sovereign rights ng bansa. Napansin din ang Shanghai Yonshi, isang deep-sea submersible at isang rigid hull inflatable boat na kumukuha ng kagamitang ginagamit sa pananaliksik. Ayon sa P C G, ito ay patuloy na may illegal research activities ang China sa E E Z ng Pilipinas. Hindi na nagbigay ng update ang P C G kung nakaalis ang nasabing barko.
Nakakabahala kasi hindi lang ito basta pagdaan, hindi lang ito simpleng paglalayag. May dala silang deep-sea submersible at rigid hull inflatable boat. May mga ginamit silang kagamitan para sa pananaliksik. Scientific research daw, pero walang permiso. Sa panahong dapat malinaw ang paggalang sa soberanya, may gumagawa pa rin ng ganitong hakbang. At ito na nga, ayon sa Coast Guard, patuloy pa rin ang mga ilegal na aktibidad ng China sa E E Z natin. Ang masakit dito, parang ang hina ng boses natin sa sarili nating bakuran. Parang tayo pa ang kailangan magdahan-dahan. Tayo pa ang kailangang magpakumbaba, kahit tayo ang inaagrabyado. Hindi na ito simpleng isyu ng teritoryo. Isyu na ito ng dignidad, ng prinsipyo at ng kinabukasan ng susunod na henerasyon. Pero kahit ganoon, saludo pa rin ako sa mga tauhan ng P C G. Hindi man sila kasing armado ng ibang Navy, hindi man sila kasing dami ng barko ng ibang bansa, pero ginagawa nila ang tungkulin nila. Tahimik, pero matapang.
Sinusubaybayan nila ang mga kaganapan. Binabantayan nila ang karagatan natin kahit hindi sila sigurado kung may tutulong sa kanila kapag dumating ang alanganin. Kaya siguro panahon na talaga para hindi lang tayo umaasa sa mga protesta at diplomatic note. Kailangan natin ng modernisasyon, ng mas malakas na presensya sa dagat, ng tunay na pulisiya na ipaglalaban. Hindi lang itatala sa papel, hindi ito galit, ito ay panawagan. Panawagan para sa karapatan. Panawagan para sa paggalang, panawagan para sa isang Pilipinas na hindi lang basta nanonood, kundi handang tumindig.